Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo sa gilid ng dagat para sumubok na muli ng ating pangulam. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, si Oshino at iyari niya yung ating dalawang panyong lambat.
Dahil no tide, subok tayo. Ganda ng kalma yun.
Ayan, kalmang-kalma yung dagat. So tingnan natin kung may makuha tayong pangulam.
Tara, tingnan natin, baka makadali tayo pang ulam.
Hindi kasi tayo nakakalaot pa hanggang ngayon dahil walang mahuling taksay. At yung panghipon natin ay puro mahihina lang yung huli. Kaya nakikiramdam muna kami. So yan mga idol, bali pa high tide niyan. Palaki yung tubig. Ayan, may mga alon siya. Palatandaan niya na unti-unti na lumalaki yung tubig. Ayan, iari niya yung ating lambat mula dito sa hinahawakan ko, palaot. Ayan, malaking bagay kasi mga idol kapag nakahuli tayo ng pangulam, gaya niyan, hindi tayo nakakalaot. So ayan pa lang yung tubig. Kati pa dun sa banda roon. Bali, nandito lang tayo sa may bunginan. Tong side na to ay batuhan. Dun sa kabila tayo nagpupunta kadalasan na naglalambat. Itong pinunta natin ngayong araw na ito ay bunginan. So ayan mga idol, nandito tayo sa gilid. Habang si Oshinoko ay nandun sa may laot at inaarya niya yung ating lambat. Hawak-hawak ko naman itong pinakadulo ng lambat natin dito sa gilid. So time check, it's now 5:48 in the afternoon. So konting oras na lang, didilim na naman. Ayan, abang nakababad yung ating lambat, si Oshinoko ayun. Busy-busy siya sa kanyang pangangawil. Ayan, bali, meron din siya mga kasama dyan na hindi namin kilala. Dalawa, bali tatlo sila na nandyan. Ayan, ako muna yung in charge sa lambat. Hindi ko dinala yung aking fishing rod. Kasi kung dinala ko yon, wala nang titingin sa lambat natin. Mabibisi na rin ako katulad niya sa pangangawil kasi Very exciting din yan at sobrang adventure kasi kapag nakapag-unlock ka ng mamaw na tinatawag nila or yung magagandang klase ng isda na malalaki, isa sa achievements ng isang angler yun. Meron din tayong kasama naglalambat dito. Mga bata yata to, dalawa. Ayan. Medyo sinum natin yung ating camera. Katabi natin sila. Ayan, may mga ginawa silang poste dyan sa lambat nila. So tayo, hindi na tayo nagawa ng pinakaposte kasi banayad lang yung alon at walang agos. Kaya okay lang na ganyan. Ginagawa din namin yan kapag malalaki yung alon at may malakas na agos para hindi tangayin yung lambat natin. Ayan, banayad na banayad. Ang ganda ni Haring Dagat ngayon. Ayan, magpapandaw na tayo. Time check, it's now 7:06 in the evening. Ayan, si Oshino, hinigitan kanina ng asugon ba yun, Han? Asugon?
Oh.
Kaso, <laughs> nung pagtalon, nakawala. <laughs> Nagulat ako kasi kasalukuyan kong pinapandaw yung lambat nun. So yan, nandito na tayo sa bungad ng lambat natin. Meron kaagad bueno mano.
Makakapamaksiw na tayo. Yun.
Ayan.
Pangalawa tayo, pangalawa.
Pangalawa.
Sigurado tayo makakapaksiw na. Yun.
Ayun na.
Yun pa.
Meron ako nakita dyan na ano, alimangong bato.
Uy, mali.
Pinutol ko na ng ano, sipit.
Sipit. Ang aligasin. Hindi pa siya yung malalaking aligasin. Yun. Tatlong piraso. Ay, apat na to, eh.
Apat na. Pang-apat. Oh, ayun ulit.
Na. Sigurado na tayo makakaulam na ito.
Hindi na tayo bokya.
Hindi na tayo bukya. Buti nga kumalma eh. Panay ami yun.
Yun.
Ayun na.
Sigurado na naman tayo makakaulam. Nakakamiss pa naman inihaw nito. No? Inihaw lang eh.
Meron pa naman yata tayong kalamansi sa bahay.
Oo, yung tira. Nagkalamansi tayo ng taksay.
Oo.
Hina na ng flashlight natin. Hindi na makita yung
Yun na, mangingilaw nga sana akong hipon eh.
hibla ng lambat.
Wala. Yun. Meron din naman kahit medyo madalang pa.
Ano ba? Kaya tumagal kaya yung flashlight natin. Malalim na rito. Tayo mo na lang kaya ako dyan.
Hindi na ako makakasamahan.
Tayo mo na lang ako dyan.
Palalim na mga idol. Hindi na ako sasama sa kanya. Hintayin ko na lang siya dito. So ayan na mga idol, yung nakuha natin sa unang pandawan.
Pamaksiw.
Meron tayong pamaksiw. O kaya ay pwede na nating ihiyawin yan. So babad pa natin ng konti. At pwede na tayong umuwi. Ayan pa mga ulit mga idol oh.
Oo nga, napapapandaw pa lang natin. Sa gilid.
Ayan, kinuha na natin kanina yan. Nasa gilid yung isda. Walang kinuha yung sa laot natin. Ayan mga idol, lumalaki na yung tubig. Ito na yung tubig dito sa pinagpwestuhan natin ng ating lambat. At si Oshinoko, ayun. Nililikaw niya na yung ating lambat. So, pwede na yung ating panghulam. Lapitan natin kung meron pang nakukuha yung lambat natin ng mga tinga. Nalobat na yung flashlight namin. Nahulog pa sa tubig. Hindi tuloy ma-enjoy yung pangingilaw. Ang ganda pa. Ang sarap pa namang mangilaw dahil may nakuha na kami mga alimango at sa ate hipon. Saka yung kayoga. Kaso wala. Wala tayong flashlight. Ang labo na ng flashlight natin. May kinuha pa yan, Han? Piraso? Ang laking lumaki na, ang bilis lumaki ng tubig.
Piraso na lang.
Dalawa. Kaya sakto na, pangulam na.
Oo, tingnan mo yung nakuha natin ng mga idol, oh. Diba? Ang galing.
Ulam na. Sige, dalhin ko na. Nakasabit sa kamay.
May instant pang ulam na tayo. May ilang piraso pa doon sumabit dito sa lambat. Nakuha mo ba, Han?
Oo.
Ah, nakuha mo na.
Tanggal ko na.
So, sandaling oras lang. Time check, it's now 7:40 in the evening. May instant pang ulam na tayo. Ayan, nakamenos na naman tayo sa pagbili ng ulam sa palengke. So, ganito lang kasimple yung ginagawa natin kapag hindi tayo nakakalaot at maganda yung panahon dito sa gilid. Eto, nakakapangisda tayo. So, yan yung mga gamit natin. Isisilid na natin yung ating lambat. Ay, nabasa yung sakuhan. Uwi na tayo. So, pwede na yung pangulam natin na yun. Tamang-tama na sa atin. Ayan, mabilis lumaki yung tubig. Pero kalmada pa rin siya. Sayang nga lang, hindi nakisama yung flashlight natin, nahulog pa. Ayan. Pero malaking bagay na yung nakuha nating pang-ulam para ngayong gabi. Ayan, kahit palaki na yung tubig, hindi natin masyadong ramdam kasi kalmada lang yung dagat. Pero pag may alon to, ramdam natin siguradong hindi tayo makakapag-shoot ng video natin ng ganito. Buti na lang, biglang kumalma. So ito, malapit na tayo. Ito na yung breakwater. At ayan na yung barahan. Ayan, maraming ilaw na yan. Alright, nandito na tayo ngayon sa barahan. <laughs> Nagloko na.
Sana, lumamig.
Ayan, nabasa eh. Ayan na yung ating mga nahuli. Ayan. Sulit na sulit yung ating ginawang pangingisda sa gilid. Nagkaroon tayo ng instant pang-ulam. Solved na naman yung ulam natin ngayong hapunan at siguradong meron pa yung matitira hanggang bukas. Ayan ang sinasabi ko sa inyo mga idol. Nakapangilaw tayo and sad to say, hindi nakisama yung mga flashlight natin. Ayan, yung alimango na yan ay dinakma lang din ni Oshino yan na ilawan natin. At itong ating mga kayoga. Baka masipit ako, han.
Sipit ka, buhay yung alimango.
Ayan, yung kayoga na sinasabi ko, uri siya ng seashell.
Pakita mo nga daw anong kayuga natin yan. Ayan, ayan. Napakasarap niyan, idol. Kaya lang hindi yan basta-basta kinakain.
May tinatanggal.
Ayan, may tinatanggal dyan. Nakakatuwa talaga. So, ang lulutuin natin dyan ay simpleng lutuin lang. Ayun, makagat, maano ka ng ano, alimango, ay tapang. Ang tapang niya. Ayan na.
At ang ating mga isda ay ating papaksiw.
Ayan, oh, yung ating mga isda naman ay ipapaksiw daw natin, sabi ni Oshino. Ano yung isang anuhan, isda na to? Butilya? Eto, ito mga idol, napakasarap na isda niyan. Pag sinabawan mo yan, kumukulay yung sabaw niya. Yan, the best sa lutuin na may sabaw. Ayan, ito yung ating kulapo. At yung ating mga, syempre yung ating pangmalakasang aligasin
Or banana.
or banak. Ay, napakadami talagang laman ng ating dagat sa gilid lang. Kaya lang ay talagang hindi natin masyadong na-enjoy kasi yung ating flashlight nga.
Walang charge.
Non-charge, <laughs> nahulog pa, hinulog pa ni Oshino.
Basa pa sa dagat.
<laughs> Nag-swimming pa sa tubig. Ayan na, luto na yung ating in-steam na mga seafoods na ating nailawan. Ayan. Nakuha natin yan sa ating pangingilaw. Ayan na mga idol, luto na yung ating isda. Ayan. Niluto natin siya sa paksiw. Sulit na mga idol. Solved na yung ating masarap na pang-ulam. Ayan, napakasarap na hapunan na naman yung ating uulamin para sa gabi na ito. That's it na mga idol. Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung aming pangingisda sa gilid ng dagat at ang aming catch and cook. So kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!